Hello guys, andito tayo ulit sa U S M. So, tatanungin natin sila ulit sa regarding sa engagement ring na tag two ninety-nine kung papayag ba sila or ma- ano magiging reaction nila. Okay, sinong gustong mauna?
Ano?
Okay.
Ano siya?
May three years, may three years.
Oh, three years, oh, three years guys. Okay. Natin si ma'am, ah, ano pong name, year, course, and section? <laughs>
Hi, hello from B S I T Architectural Drafting.
Ah, okay, anong year?
Second year po.
Okay, ah so, yun, narinig mo yung tanong. Ah, anong magiging reaction mo or papayag ka ba, ganun? Ah, teka lang, bago mo sagutin, ah, single, married, taken, or divorced? <laughs> Ah, joke. Ano, ah, taken or single?
Single.
Oh, hala, single si ma'am. Hala, oh, hala, kawawa naman po ang boyfriend dito. <laughs> Hindi, pero meron siya, meron siyang kuan.
Oh, teka, break lang.
Ah, I'm sorry to hear that. <laughs>
Pwede na!
So, pero ilang years kayo no, nag-break?
Two years po.
Eh, oh, three years. Pero wala na kayo ngayon.
Wala na.
Ah, okay. T- Kunwari, ah, kuan, ah, nasa movie ka na rewind, so bumalik na before kayo mag-break. So, yung tao na yun, binigyan ka ng worth na two ninety-nine na engagement ring. Anong maging reaction mo?
Um, <laughs> di naman basehan ang ano, ang price kung ano ang price ng engagement yun. Ang importante ano, yung <laughs> kung gaano mo siya kamahal, yan na po.
Pwede na!
Ah, pero ano daw ang pagmamahal?
Tarong maingon, Diyos ko.
Pero ang tanong, mahal mo pa ba?
Hindi na.
<laughs> Di kita. <laughs> Medyo ah, dito tayo sa may light. Mahal mo pa? <laughs> Next. Ah, hindi na daw. Ah.
Uy, ikaw na sir.
Okay, next. Sinong next? Okay, anong name?
Ito muna, grabe kasi.
<laughs> Oh, sige. Name.
Uh, I'm Arbaya Korean from
<laughs> Arbaya Kareem from?
Yes. Uh, for B S D C A. Uh,
Okay, okay. Next.
Um, Jaina Ting po from two B S Microbiology.
Ah, iba-ibang course.
Bawal po ako makuha kay wala po akong hijab.
Ikaw. <laughs> Ay, oh. So, ala, oh, ala, gikuan kayo ni ma'am, oh.
wow!
Wow!
Oh, sige. Pagbibigyan kayo. So, ikaw, ma'am, anong magiging kuan mo? Ah, reaction mo or papayag ka ba or hindi?
Um, para sa akin na wala pa experience pero para lang sa akin is okay lang na bigyan ng ganun kasi ano naman, hindi naman basihan ng halaga kung mahal mo talaga yung ano, yung tao na yun. Yun lang po.
Ah, so, hindi mahalaga ang mga material na bagay.
Yes.
Ah, alright.
Yes.
Bahala tag two ninety-nine ang ring basta oh, bahala tag piso lang daw.
Bahala tag piso lang. Yes.
Oh.
Kung mahal mo yung tao, walang basihan. <laughs>
Basta five million ang ang dowry.
Yes. five million.
<laughs> Oy, teka lang, may tumatakas.
Hoy, wag ka tumaka.
Ikaw, ma'am. Oh, may, may isa pa. Kay may may reason yung isa bakit ayaw. Okay, ikaw ma'am.
Sa
Ano pong name? Ay, tapos na no.
Tapos na po.
Okay, so ikaw papayag ka ba, ma'am?
Sa akin, no po kasi hindi sa ano na materialistic or what, kasi kung doon pa lang mismo sa engagement ring is hindi niya na mabigay yung hindi ako materialistic, hindi talaga, promise. Pero gina-base ko kasi yung mas nasa future na kasi yung ano ko 'no, nung ano, kung doon pa lang sa sa engagement ring, yung una kasi engagement ring ang sabi 'di ba, hindi promise ring. Kung promise ring siguro yun, okey lang sa akin na two ninety-nine, pero kung engagement ring yun, hindi kasi kung doon pa lang sa two ninety-nine na binigay niya sa akin sa engagement ring, feel ko i-base ko kasi siya sa ano, na makaya niya kaya ang future na in sa future namin kung gano'n.
Okay. Ay. Oh, alright, oh.
Miss Universe!
Tut, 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 tut.
Kahit love ko siguro
<laughs> Ay, hindi. Maliit lang naman ang followers ko.
kahit love ko siguro yung tao, pero kung gano'n yung ano, kailangan kasi ano tayo, praktikal na tayo ngayon.
Practicality, man. So, yes.
Practical.
Yes, no. Oh, ikaw, ma'am. Oh, pero hindi, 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 hindi ka makikita sa video, pero kukunin ko ang iyong reaction.
Tama na, huwag ka na mag...
So, bawal daw siya makita kasi wala siyang hijab. Right name? First name lang para hindi ka makilala.
Norhaini po.
Uh, no, Jaime.
Norhaini po.
So, year, um, anong kuan mo? Anong, ah, papayag ka ba? Anong reaction mo or what?
Papayag po.
Ay, so, papayag ka na tunay na ng iyong ring.
Yes. <chuckles>
Ah, okay. Sige, bakit?
Kasi kung mahal mo rin talaga yung tao, okey lang yung yung two ninety-nine na ring. Kasi 'di ba kung mag ah, magbigay po kayo ng engagement ring na kamahal-mahal, mas maganda po na i-ano niyo na lang po yun sa kabuhayan ninyo in the future.
Oh, kamo.
Wow!
Ipakita ko na lang yung mukha ko kay
Ah, oo, oh. <laughs>
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
Oh, pwede naman pala eh. <laughs> Oh. <laughs> Huwag kang mag-alala, maliit lang naman ang aking mga followers.
Hello po!
Oh, hello. Oh, so yes, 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 no.
Ako nga magdala pa ako ng ano, ng
Okay, oh. Ang dowry.
You, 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 you.
Oh, <laughs> yun, yun, yun.
Ay, hindi, cancel.
No. Oh, may sample pa sila. Oh.
Joke ko lang yun.
<laughs> Ay, oh, okay. So, maraming salamat. So,